Yan, ang mga tambucho, ang lalaki. Grabe. Nakaka-amaze dito. Nakaka-amaze pumunta dito.
Magandang araw po sa inyong lahat. Muli pong nagbabalik ang inyong lingkod, Ken Onshin, upang magbahagi muli sa inyo ng munting kaalaman patungkol dito sa loob ng NASA Kennedy Space Center. At ang ibabahagi ko nga po sa inyo ngayon, walang iba kundi itong Saturn five rocket. At ito'y naging proyekto ng NASA sa pamamagitan ng Apollo program para makapag-explore ang tao sa buwan. Ang Saturn five rocket ay nakapagserbisyo mula nineteen sixty-seven hanggang nineteen seventy-three at nai-launch nga ito ng hanggang labintatlong beses. At siyam na beses din naman itong nakapag-flight papunta sa buwan. At ang nakapag-launch dito ay ang tinatawag na Skylab, ang kauna-unahang American Space Station. At ang kauna-unahang naging flight nga nitong Saturn five rocket ay noong November nine, nineteen sixty-seven na tinatawag na Apollo four mission. At ang sumunod pang flight test nito ay noong April four, nineteen sixty-eight na tinatawag na Apollo six mission. At ang sumunod na mission na nga dito ay ang tinatawag na Apollo eight mission, ang kauna-unahang flight test nito na meron ng mga crew ang space rocket na ito. At ang mga ito nga ay si Frank Borman, James Lovell Junior at si William Anders. Silang tatlo ang kauna-unang astronaut na nakasaksi at masilayan ang ating mundo at ang ating buwan mula sa space. At sila'y halos sampung beses na umiikot sa ating buwan para ma-explore o mapag-aralan pa ang buwan kung paano makapaglanding dito. At hindi nga sila successful na nakapaglanding, ngunit sila'y nakabalik ng ligtas pabalik sa ating mundo. At ang tatlong astronaut nga na ito ay safe na nakapaglanding sa bandang North Pacific sa southeast of Hawaii noong December twenty-seven, nineteen sixty-eight. At sa kagustuhan na nga ng presidente ng Amerika na si John F. Kennedy na makapaglanding ang tao sa buwan, ipinagpatuloy niya nga ang proyektong ito ng NASA at ng Apollo program. At ito'y nasundan pa ng dalawang misyon na Apollo nine at Apollo ten para makapagpatuloy ulit na makapag-explore at masundan ang orbit ng ating mundo maging ng ating buwan. At ang sumunod na misyon na nga ay ang Apollo eleven, ang makasaysayang misyon ng Saturn five rocket. Dahil dito, nakapagland na ang ating mga magigiting na astronaut sa ating buwan.
Nagsimulang bumiyahe ang Saturn five rocket mula July sixteen hanggang July twenty-four noong nineteen sixty-nine at ito'y successful na nakapagland sa ating buwan. At dito nagsimula ang kasaysayan ng kauna-unahang mga tao na nakaapak sa buwan. Ang kauna-unahang tao nga na nakaapak sa buwan ay walang iba kundi si Commander Neil Armstrong. At ang kasama niya pang dalawang miyembro na si Michael Collins at si Edwin Aldrin Junior At sila'y may ginamit nga sasakyan na tinatawag na Apollo Lunar Module Eagle. Itong sasakyan na ito ang nagdala sa kanila para maibaba sila sa surface ng buwan. At sila nga'y successful na nakalapag sa buwan gamit ang module na sasakyan na ito. At natapos nga ang kanilang misyon sa buwan noong July twenty-four, nineteen sixty-nine at sila'y safe na nakapaglanding sa bandang North Pacific Ocean. At nasundan pa ito ng mga maraming misyon simula Apollo twelve mission hanggang Apollo seventeen mission para makapag-obserba pa at makapag-explore ang ating mga astronaut sa labas ng ating mundo at sa ating buwan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sana'y may naibahagi na naman po ako na munting kaalaman about dito sa Saturn five rocket. Talagang na-overwhelm ako nang ako'y pumasok dito sa lugar na ito. Talagang hindi ka makakapaniwala sa makikita mo. Sana'y nakapagbigay po ako sa inyo ng isang napakagandang inspirasyon. Hanggang sa muli po, maraming salamat at sana'y i-follow, like and share nyo po ang aking videos. Hanggang sa muli, paalam!